Samson. Ah, tara. Mamumundok kami, mga kadis. Sasama ko po yung mga tropa pips. Ah, Teddy. Pero magdadala kami ng tali. Hindi po kasi masyadong sanay si Teddy, baka maligaw. Tara, dito, dito. Dito tayo, dito. Hanap tayo ng ano, labong or langka. Bonbon, Bon. Tubig. Damihan mo, damihan mo. Oh, Samson. Samson. Gusto na yung tubig, oh. <laughs> Okay na. Papi ka na muna eh. Papi ka! Tara na! Areta, areta. Tara na. Papi ka! Ah, dito. Kompleto. Samson, Bonbon, Timo, Papika, Piolo, Teddy. Tara. Kompleto. O, tara, dito tayo, dito. Tara, Papika!
Tara, Santan. Kobon. Tara, Pao. Pao, Pao. Tara, Teddy.
Okay, lalagay ko ulit yung piniritong talong. Ito lang yung pinakatimpla, mga kadi. Lalagyan lang ng konting toyo. Dito. Ang tawag po namin dito sa baryo, piniritaw. Parang adobo rin, pero ang pagkakaiba, wala lang pong suka at paminta. So, as in toyo lang. So, ayun. Okay na yan, mga kadi. Pakakainin ko na lang po yung mga tropa pips, then maghahapunan na rin po kami. Ay, wala, maranop. Okay na na. Babaan, kain na. Sinong first? Sinong first? Okay. Kuya Samson muna. Samson first. Next. Kay Kuya Timo. Good boy na i Timo ngeni. Okay. Next. Prinsesa Papika. Next. Wala si Piolo. Okay. Kuya Bonbon. Next. Okay muna. Teddy the Chick Boy. Ito na ako. Yung isa. Sino next? Si, siyempre, yung gwapo, si Piolo P. Lagyan natin ng free. Napakabait ni Kuya Piolo. Chicken.
Oh, Teddy last. Ay, si Pau Pau pala, nakalimutan ko. Oh, Pau Pau. Okay, kain na. Kain na kayo, na? Wait lang, Papi. Wait lang, anak. Lagyan natin ng sabaw. Saan, sabaw na. Ito sabaw, Pau? Sabaw, Pau. Teddy, sabaw, gusto ba? Gusto man Piolo, oh. Piolo, sabaw. Ay, sorry. Ay, nyaman na, habi ako. Tara, Pen. Ako naman na, Pen. Pray ka, Pen. <laughs> God bless. Ako naman eh, Piolo. Ay, thank you, Lord. Kanyaman na ing danum. Napagod yung mga tropa pips eh. Yung pinuntahan namin kanina, mga kadis, ito, yun yung lugar na tinatawag namin Babo Balukbok. Marami pong mga magsasaka na nagtatanim doon. Nagpunta kami doon upang maghanap sana ng bunga ng langka. Eh, nagkataon na wala pong bunga. Kaya pasensya na kay Ate Ellen Gold Sevilla. Sayang. Madalang pa naman siyang mag-request ng magluto sana tayo ng ginataang langka. Kaso, next time na lang. So, ayun, shoutout na lang sa'yo, Ate Ellen Gold. Pasensya na, next time po, babawi kami kapag ka may bunga na yung mga langka dito.
Anyway, maghahapunan na tayo, mga kadis. Yung lulutuin ko nga sana na ginataang langka ay napunta ulit sa piniritong tinapa na lang. Gagamitin ko po sana ang tinapang ito, ipanglalahok ko sa langka. Pero ayos na rin, ang ganitong ulam sa baryo ay hindi nakakasawa kahit na paulit-ulit. Lalo na itong gulay na simple lang yung pagkakaluto. Try nyo to, mga kadis, piniritaw ang tawag dito, napakasarap. So, ayun, sa mga solid na subscribers po namin, mga bagong subscribers, sponsors, muli, magandang gabi. Tara, mekeni, mangan tana po. Basta makanini ing ulam, e makasawa. Ne, Piolo? Painawa na ka. Napagod si Piolo e. Magsabi na ka, Soy. Manyaman ing ulam. Banta si Batana.
Sige.
Patagos ang kuni, wa. Ay, bombo, dimdam na aku, ah. At amin na langka na, buwan. Kareng kakung kabalen. Shout out kang Ma'am kay Sel Pelayo, Christine, kay Ma'am Sel Pelayo, kay Ma'am Angel de la Cruz. Kain tayo. Nga pala, mga kadis, pasensya na kayo habang kumakain. Bale, may update po kay Kuya Jumbo. Nakabalik kami sa follow-up check-up niya kahapon. Kung gusto niyong panoorin, after po ng pagpapakain namin dyan sa may Tropa Pips, idudugtong ko na lang. So, yun. Nagpapasalamat ako kay ano, kay Ate Ranilyn, kay Kuya Roy. Ayan, yung mga gumabay sa unang lakad. At ngayon ay nagpadala din si ano, ay nagpaabot din ng tulong si Ate Lisa Kubota, ninang ni Samson. Ayun, bali ang naging gastos po namin kahapon, umabot po ng kulang sa 4K ne, Soy?
Wa.
4K? 4K. Ayun, ipapakita ko na lang mamaya yung mga gamot at yung naging ginawang test pa. Sad to say na kailangan pa niya magpatuloy sa pag-inom ng antibiotics, then niresetahan siya ulit ni doktor ng panibagong supplement para sa kanyang liver at kidney. Pero wala naman pong ano, wala naman pong problema sa naging test niya sa kidney at atay, goods naman po. At yun nga lang, bumaba yung kanyang platelet. Kaya sabi ni Doc na, excuse me, na kailangan pa magpatuloy sa pag-inom ng gamot bago mag-proceed sa kanyang chemotherapy.
Shout out sa lahat ng mga taga-suporta po namin. Hindi ko na po kayo maisa-isa. At yun, maraming salamat sa mga sponsor po ng mga Tropa Pips. Lagi po akong nagpapasalamat kasi ano, napakalaking tulong at pinapaalagaan ko po yung pagpapaabot nyo ng tulong. God bless po sa inyong lahat. Nga pala, mga kadis, may paparating po na box galing ano, abroad, yung mga Tropa Pips.
Hindi, may padala kita.
Si ano, si Ate Gemma, yung asawa ni Kuya Roy.
Bawi?
Excited akong ano, dumating. Mga gamit ng Tropa Pips. Siguro may mga ano doon. Tuwalya, shampoo, ayan. Maraming salamat po, Ate Gemma.
Kapilan yang datang tasoy?
Magbalo. Baka pinadala na ko ni Kuya Roy, eh. Yung brief na pinaglumaan. <laughs> Biro mu na, Kuya Roy. Mama, tula ako mu. <laughs> Bambal, no?
Hindi na Roy, Bap, Kapampangan na.
Apawa. Hindi tayo panayan pa, wa. Okay lang yung ulo ng mga kadis, oh. Magaling kumain si Papa ng ulo ng tinapa. Papa ba?
Napakanda talaga din guy, puta.
Oh, Mama Dog, asan si Papay? Wala si Papay? O, kain na muna kayo. Gumala yata si Papay. Wala. Eh, Samson, huwag ka nang magsali dyan, nak. Marami na yung kinain mo kanina, eh. Huwag ka na magsali dyan. Sila, oh, gutom na gutom. Ikaw, parang di mo naranasan yung tumira sa ano, sa kawayan. Pabayaan mo na sila. Huwag ka na makisama, makisali. Na? Tignan mo, oh. Kawawa sila. Kasi isang beses silang pinapakain, mga kadis. Kaya kahit papano, pinasasalamatan ko na may nagpapaabot po ng pambili ng dog food. Ayan, napapakain po natin. Salamat po ulit sa sponsor ng ano, Team Kawayanan, kay Ma'am Risa Lamande. God bless po. O, tara na. Si Samson, oh, hindi makapaghintay. Maraming salamat po, mga kadis. Pasensya na kayo, wala po ngayon si Papay, baka gumala. God bless po.
Stretching. Nakarating na kami mga kadis dito sa may San Fernando. O tara Kuya Jumbo. Pasok na po kami sa loob. Ay, stay ka lang dyan ha. Hintayin natin yung doktor, no? Good boy na, good boy. Wala pala yung doktora ni Kuya Jumbo, si Doktora Erica. Pero may ibang doktora naman na, ano, na maaring tumingin kay Kuya Jumbo. Stay ka lang anak, stay. Malamig kasi dito kaya gusto niya.
Patanggal na lang po ito mamaya pagka-uwi ko sa bahay.
Opo.
Sige po. Pwede nang sa reception na lang po muna tayo.
Salamat po.
Sige po.
Diyan ka muna na. Labas muna ako, Kuya Jumbo. 30 minutes lang na. Good boy ka lang dyan ha.
Pero yun po, so nag-test po ulit tayo from last week po kasi nasa 5, around 5 yung white blood cell count po niya. 5.9. Pero sa ngayon po sir, pumapa pa rin po yung white blood cell po niya. Nasa 4.39. Target sana natin umabot hanggang 6 man lang, 6, 7, 8 yung white blood cell count niya bago tayo makapag-initiate na mag-proceed sa chemotherapy niya. Delikado po kasi sir kapag ganito kababa tas mag-chemotherapy tayo, hindi natin sure baka may mangyari masama pa po kay Jumbo kapag pinush through natin.
Opo. Opo.
Yung hemoglobin niya mababa pa rin po, although malapit na natin ma-reach yung target na normal value which is 120, 113 po siya. RBC within normal values naman po, 6.71. Hematocrit, okay naman po, normal. Pero yung platelet niya mababa pa rin po sir, no? So, nasa 92 po yung platelet niya, mababa po siya. Dapat sa reference range po namin, 211 po. Medyo malayo po yung kailangan po niyang habulin. Kaya may dadagdag pa rin po tayo sa prescription po niya. Dito naman po, sa ALT at CREA po niya. Yung CREA po, ito po yung para sa kidney parameter. Yung ALT para sa liver parameter po. So, dito naman po, makikita natin na within normal values naman po, pareho. So, ibig sabihin, maganda pa naman yung function nila. Wala naman po itong magiging problem kapag nag-proceed tayo sa chemotherapy. Pero, goal natin, pagalingin muna natin siya dito sa mababang white blood cell count. Kaya, may dinagdag na lang po ako dito sa prescription niya na notes. Dapat po kasi yung doxycycline, sir, hindi po siya nakahalo sa mga atay.
Ah, ganun po.
Opo, hindi po dapat ihalo. Kasi iron, parang supplement, iron supplement kasi yung liver po eh. So kapag nakahalo po yung doxycycline doon, mababaliwala po yung antibiotic po natin. Pwede po natin ihalo sa pork or chicken meat, pero hindi po sa atay.
Ah, sige po, Doc.
Opo.
Salamat.
Kaya yung nilagay ko na lang po dito na note, give at least 3 to 4 hours apart from food rich in iron and calcium supplement po. So, of course, may mga binibigay din tayo na iron supplement sa kanya. Ito po yung number 3. So, dapat 3 to 4 hours apart po siya kapag binibigay natin. Naglagay naman na po ako ng time dito. Pwede namang sundin na lang po natin ito para or kung saan po mas convenient sa inyo. So, 7 a.m., 7 p.m., after meals pa rin po natin ibibigay. Number 2, Immunol. Dadagdagan na lang po natin yung frequency niya. Twice a day natin po ibibigay itong Immunol. Ito po yung color green.
Okay. Apa.
Pareha pa rin naman po na 3 ml. And then, yung iron supplement natin, gagawin na rin po natin twice a day para mas mapabilis po yung pag-increase dito sa values na to.
Twice a day na rin.
Opo. Tapos, yun po, since at least 3 to 4 hours apart po siya, so, kaya 7 a.m., 7 p.m., 11 a.m., 11 p.m. po yung pagbigay nitong supplement sa kanya. Okay? Number 4, Tawa-Tawa Capsule. Herbal supplement ito. Nakatulong din po ito sa pagtaas ng platelets din po ng dogs po natin. So, para sa kanya, magbibigay tayo ng 2 capsules orally, once a day for 7 days po siya. Okay? And then, kahit na okay pa rin naman po yung kidney at liver natin, magbibigay na rin tayo ng kidney at liver protectant po since nagdo-doxycycline na rin po tayo. So, mag-extend na po kasi tayo ng doxycycline. Magbigay na po tayo ng supplement for the kidney and liver po. Okay? Number 5, ito po yung liver supplement, yung Liv 52. So, magbibigay tayo ng 1 tablet orally, twice a day po yan for 7 days. Same lang din po sa Nephrotech, magbibigay tayo ng 1 tablet orally, twice a day din po for 7 days. Ito naman po mga Nephrotech, Liv 52, Tawa-Tawa Capsule, Immunol, pwedeng sabay-sabay po yan ibigay.
Yun, good yun. Gusto ko sa
Wala naman pong problema. Yung kailangan lang po natin na may pagitan ay number 1, number 1, at number 3 po.
Ayun.
Opo. Tapos yun nga rin po, ulitin ko na lang po na dapat kung magbibigay po tayo ng atay, dapat siguro kung mga lunch na lang, mga 12 noon, 1 p.m., para kung nagbigay tayo ng doxycycline ng 7 a.m., okay lang po sa kanya.
Ah, okay. Mga at least 4 hours po, Doc.
Opo.
Ah, sige po.
Okay po. Okay po, sir.
Okay, babalik po tayo mga kadis sa October 18. Ano ito, ma'am? 3,000.
May 4 pesos lang kami, sir. Or 54.
4 pesos.
Bali, ang binayaran lang po namin mga kadis yung ginawang test para kay Kuya Django. Then yung mga gamot, hindi pa po kabilang doon. May mga dinagdag kasing nireseta si Doc. Gaya ng tawa-tawa powder, saka yung supplement sa atay at ano, kidney.
50 pesos, sir, wala po.
50 pesos pera.